Yan oh. Oh, ngiti. Ano?
Yan.
Taragis talaga, no?
Sulit.
Sulit. <laughs> Meron tayong gagawin dito. Itataragis natin yung bagong-bagong Aerox version 3. Shoutout sa may-ari ng motor na to kay Papa Pogs.
Salamat, Sir JerSpeed, at sa mga nanonood. Mga sulit.
Shoutout, shoutout. So ito yung motor na gagawin natin ngayon, taragis set. Pero kuhanan muna natin siya ng baseline dito sa dyno natin. Tapos nakaano na rin pala siya, Jad. Shoutout sa Jad pipe. Yan. So wala nang ano dyan, meron na kagad Jad pipe ng pang Aerox version 3. Aerox NMAX, same lang yan. Tapos kuhanan muna natin baseline to and then tsaka natin kuhanan ng final horsepower pagkatapos natin gawin yung ano, panggilid nito. So bali meron ako ano, 12.6 HP. So yun yung gagawin natin baseline. Tapos all stock pa yung panggilid. All stock na.
All stock na.
So yan. All stock pa talaga, wala pang ano, galaw. So itataragis pa lang din natin. <laughs> Titignan natin kung ilan yung magiging ano, kalalabasan. Naglabas ang RS8 ng panggilid ng ano eh, mga Aerox na standard. So check natin kung ilan yung sa atin. Let's go! Ang pogi sa personal. Anong belt niya?
B8R.
Ah, B8R pa rin. Same ng Aerox version 2. Yung belt. So ito yung belt. Regroup na rin natin. No? Tapos ang timbang ng stock bola, 13 pa din. So stock bola niya, straight 13 pa din. Yun yung buo na yun. So ito yung degree ng ano, V3 stock pulley.
Pero syempre nakatakip yun. So, sinukatan natin ng ano, degree ng pulley stock para ano, mas makuha na natin ng ano, mas maganda babagay sa kanya. So bali meron tayong ano, pang Aerox version 2, tapos meron tayo dito yung pang V3. So difference niya is ano, ang code na ng pulley is BPN, yan. B1B. Tapos ang maganda pa dito is yung ano na, itong ball ramp. At tapos, so ayan yung ano, sagad nung ano, belt. 2DP pa rin yung drive face. So same size ng drive face, same size din dito sa pulley. Even ito is ano, B65 yung code. So para siya ng B65 yung code compare dito. Ang kakaiba lang sa B1B is yung design ng B65 na may meron dito. Pero ganito gagawin din natin sa kanya. Tapos kakalkalin din natin. So ito yung pulley na yon. And then let's go, gawin muna natin to. So bali sukatan din natin ng ano, yung opening at saka yung closing nung ano, torque drive na stock. Para ma-compare natin mamaya yung gagawin natin kalkal dito kung ilan yung mababago. And then pakita muna natin yung belt. Salpak mo yung belt na ano. So bali ito yung ano, yan oo. Ito yung angat ng belt ngayon. Tapos mamaya papakita ko naman sa inyo yung after pagkatapos natin dyan. So sagad na yung ano, dowel yan. So ito yung angat ng belt. So hindi pa na ma-modify ito. So close sukat is 34.7. So opening naman is 52.5 so opening. So check natin mamaya kung ilan yung mga ano, mababago after ng kalkal natin sa torque drive. So ito yung pulley set na gawa natin. Napaka-solid. Ayan yung ball ramp. Sis! Quality. Acid best. So sa mga gusto magpagawa na ito, punta lang kayo or mag-PM kayo sa Team JerSpeed page or JerSpeed Motovlog page, FB page yan. So ayan lang naman yung gawa namin. Sobrang kinis niyan.
Tapos testing na natin niya kung ilan na makukuha ang horsepower. Tapusin lang natin yung torque drive. So bale ito na yung nakakalkal na ano, torque drive. Tapos pangatin mo, pakita natin yung angat ngayon. Yan. So ang angat niya ngayon, kita nyo sagad na siya doon. Susukatin muna natin. So, meron ako ang 53.23 sa opening. Then sa close naman. Close naman meron 33.8. So belt sukat naman, yung kanina medyo ano siya, babang-baba. Ito naman yung sukat niya sa belt. Oh, di ba? Ito pala yung sa pulley, yan, yung gawa kanina. Tapos ball ramp, naayos na rin. Tapos ito yung bell groove. Ayan o, linear gamit natin dito kaya all goods ang ano natin. Ayan, bell groove. Washer 1.5.
1.5.
So moment of truth, kuha na natin final horsepower. Ang baseline natin is 12.6 HP. So check natin kung ilan mang makukuha ngayon. Final. Damn! <laughs> So final horsepower nakuha, 14.2 HP. So ang laki ng gain. So patesting natin to ano, kay Papa Pogs. <laughs> Let's go! Baba natin. Pagkatapos siya picturean yan, papatesting na natin yan kung itong totoo. Sa testing mo, boss Magsa.
Taragis talaga eh, no?
Oo. Kung mapapataragis ba talaga, no?
Yes, sir.
<laughs> So, ganito kasi yung moment of truth eh, yung ina-actual. Ayan, oh. Kung mapapangiti ba siya or mapapalungkot. Ganda, pogi!
Kumahagunot to. Ba? Utog. Gago. Lakas nga. Yung lakas din ng loob pala yun, no? Yan, oh. Oh, ngiti. Ano?
Taragis yan.
Taragis talaga, no?
<laughs> Sulit.
Sulit. <laughs>
Panalo.
Solid, solid. So, bali, hindi nagsisinungaling yun, no? Dyno. <laughs> Eh, may daya kasi. <laughs> Boss Pogs, ano masasabi mo?
Ang laki ng ginaan sa takbo.
Yun. Honest review lang, ha?
Tapos, mas responsive, oh, mas responsive. Iba talaga, oo.
Responsive naman.
Yung kahit baba mo yung throttle, pag piga mo, meron ulit. Sa stock kasi, syempre, parang may bigat pa rin yung takbo ng konti.
Yun.
Eto, salamat, Taragis Set by JerSpeed.
Taragis lang ang baon. <laughs>